November 1, 2025, magsisimula po silang manghuli nationwide ng mga hindi gumagamit ng bagong plaka. Okay. Huhulihin na po, mga kaibigan, yung mga gumagamit ng temporary plate o yung mga wala pang bagong plaka simula November 1, 2025. So may nagtanong at may nag-comment, sabi niya, anong year model, linawin ko daw. So wala pong sinabi si LTO na year model yan o anong taon yan. Nakalagay po doon or nakalagay po dito sa Facebook page nila na lahat ng hindi po gumagamit ng bagong plaka or yung mga gumagamit ng temporary plate at mga improvised plate, eh huhulihin po nila starting November 1, 2025. Ibig sabihin yan, mga kaibigan at mga tropa natin dyan, wala pong year model na sinasabi. Kaya lahat po ng mga gumagamit ng temporary plate, ng improvised plate ay maaari pong mahuli at matikitan. Ang huhuli po dito, mga kaibigan, ng LTO at yung kanilang mga deputized. So malinaw po na nakasaad po dito sa memo ni LTO. Okay? So para po sa kaalaman din ng lahat, nakalagay po dito yan sa penalty under JOA 2014-001. Ito po yung may multa na 5,000 pesos kapag po kayo ay nahuli na gumamit ng improvised plate at gumamit po ng temporary plate. Ayan, mga kaibigan natin. So medyo masakit po ito para sa mga riders natin. Kasama to ha, di lang po sa motor to. Ito nakalagay dito ha. Improvised or temporary plate since there is no backlog of license plate both four wheels and motorcycle. Kaya sabi nga nila, wala na raw pong backlog yung ating plaka. Kaya hinihikayat po tayo na pumunta na sa mga LTO, sa mga caravan, para po tayo kumuha ng bagong plaka. Sa mga hindi po makakakuha, ingat po tayo pagdating ng November 1. Alam naman natin na pwede tayong mahuli, pwede tayong matikitan. Ngayon, sino ba yung mga pwedeng kumuha ng bagong plaka? Mga kaibigan, lagi ko po sinasabi na kapag 2017 hanggang 2014, pwede po niyang kunin sa mga caravan, tulad itong mga plaka na hawak natin. Ayan o. Yan, nakuha po natin yan, mga kaibigan, sa caravan. Kasi nga po, ito ay 2014 at 2017. Kaya kung ako sa inyo, kung 2014, 2017 yan, tingnan niyo po kung anong region meron dyan sa Certificate of Registration ninyo, ay pwede na po kayong pumunta kung saan district po yung nakalagay dyan. So kahit saan pong district office yan, pwede halimbawa Region 4A. Okay. So lahat po ng taga Region 4A, pwede pong kumuha sa mga district office. Basta yun po yung nakalagay doon. 2017 hanggang 2014, automatic, may makukuhang plaka.
Ngayon, yung mga 2018, eh, puntahan nyo po yung dealer ninyo, puntahan po ninyo yung regional office ninyo, at hanapin po ninyo yung bagong plaka ninyo. Kasi nga po, hindi nyo makukuha yan sa mga caravan. Okay? So, yung mga 2013 naman, eh kapag nag-check po tayo sa LTO tracker, mga kaibigan natin dyan. Kapag may lumabas po sa LTO tracker, syempre ang LTO tracker ay doon lamang po sa Google nyo hahanapin. Ayan, search nyo lang sa Google and ayan, lalabas po yung LTO tracker na yan. Okay? Humihina lang yung signal. Wait lang natin. Ayan, ayan po yung LTO tracker. Got it lang. Then, itatype nyo lang dito yung MV file ninyo o yung plate number ninyo. Okay? And then, doon nyo po makikita kung saan at paano makukuha yung plaka nyo. Kapag may lumabas po dito plate number, hindi nyo po makukuha sa caravan yan. Okay? Pero kapag wala pong nakalagay yung MV file lang yan, makukuha nyo po yan sa caravan. Yung 2013, 2014. Okay? So mga kaibigan. At sa mga 4 wheels naman, sa mga nagtatanong, ay check nyo din po dito sa LTO tracker. Kasi po sa LTO tracker, makikita nyo kung saan, anong region ninyo makukuha o anong LTO office ninyo makukuha ang inyong plaka. Doon lang pwedeng kunin sa mga 4 wheels. Okay? Sana malinaw po sa lahat. Yan. Okay? Pinapaalala ko lang ulit ha, sa inyo mga kaibigan, mga tropa, mga kapwa ko riders. November 1, 2025. Magsisimula po silang manghuli nationwide ng mga hindi gumagamit ng bagong plaka. Okay? Yun lang mga kaibigan. Ingat po tayo palagi. Bye-bye and thank you.